Patuloy ang pagbabantay natin sa sitwasyon sa iba't ibang sementeryo dito sa Metro Manila. Inaasahang marami ang daragsa ngayon araw. Unahin na natin ang sitwasyon sa Manila North Cemetery mula kagabi. Labas-masok na ang mga tao, yung iba doon na nagpalipas ng gabi. Nagpapaalala naman ang mga otoridad na bawal na ang magpintura ng mga nicho ngayong araw. Sa ilang sementeryo, bawal na rin maglinis o magpintura ng mga nicho. Kinukumpiska nila ang mga lata ng pintura. Ilang kalsada rin sa labas ng sementeryo ang sarado. At para naman masiguro ang kaligtasan ng mga gumugunita sa All Saints Day at Undas, rumonda si PNP Chief Director General Nicanor Bartolome at NCRPO Chief Leonardo Espina sa mga sementeryo sa Metro Manila kahapon. Sa Manila North Cemetery, naka-full alert na ang pulisya at mula nung isang araw pa, mahigpit na rin ang ipinatutupad na seguridad sa Loyola Memorial Park sa Marikina. Inobserbahan nila ang mga paghahanda at nasiyahan naman sila sa naging tugon ng kapulisan.
Sa Loyola. At dito nag-concentrate yung karamihan sa mga pulis natin kasi yung mga tatlo pa, no, dito sa Marikina ay maliit lamang at hindi ganun karami ang requirement natin sa pulis. Ano?